Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Nati. Ini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Nati.
Kini akong problema bahin ni sa akong ugangang laki nga mismo ang akong bana di na paminawon, pero aron niyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Kung minsan ang takbo <laughs> ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang hantungan, ang kapalaran.
Kung minsan
ay nasa
ilalim, gulong ng pala. Natawa mga diha.
Na prangka, ano?
<laughs> Ay, tatay, tatay Bunso, basa.
Kita?
Tatay Bunso?
Di ba naman to? Naglingkod-lingkod naman to des gawas.
Wala lagi dire. Sige, tao tong kulo.
Hala, nila.
Balihon na ba ng kulo? Lain kayo.
Aw. <laughs> Hala, nilaag to. Naunsa sa nang amahan ni mo, Douglas. Uy, kapuya sad gyud.
Ay, sabta hospital ng tao na yun. Unsa man kay ni Baon, kay senior citizen naman na.
Oh, lagi. Pero dili pa man pud na siya ingon anak gud kaulyanin ko. May pa man na motubag og pangutan-on.
Oh, lagi. Pero unya, unsa, hindi man na malikayan nga basta minana na.
Na, ano lang kuno kog ralisa, Douglas B. Kung gusto ka pangita atong amahan nimo. Kapoy na kog badlong anak niya. Ay, ingnon nga di mo laag kay madasmagan gahi kay ko mo laag yun.
Ay, berbeda. Sige, pagkitaon ako. Waya, waya, sige, way, way ahead, ha. Yupa kaya bumen.
Ne, ayun umin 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 ba na bayot ka na. Ah, kapoy na imong yayo nga ikaw ra gyud makasabot paraw ka maka.
Kapoy kay ka,
Kapoy nimo kidot ka nako.
Hilom di Punsoy. Wa na kay angay manguyab oy. Unsa biyan kang tawhana ka?
Ay, wa man ko mudiga sa akong gugma nimo. Siyang pasumbingay man to. Unsa ka ba ya?
Ay, basta, basta. Kung mo ani ka sa kong tindahan aron manguyab nako. Ayo na lang ipadayon, Punso.
<laughs>
Sumbong tanong ka sa imong anak mo ra imo.
Eh, sa baya ka siyang ang mahay jud ka siyang magmahay jud.
Oy, wag ko'y angay mahayan, Punso. Kay malipayon ako bansa akong mga anak.
Ay, lahi mo ng kalipay sa mga anak siyang kaysa imong hinigugma. <laughs>
Awa na gud diya, Punso be. Sa muka nimo oy.
Di ko makaatiman aning akong mga customer da. Puli do sa inyo.
Ay, sang, sang. Di man iha, kausara mo abot ang swerte sa tao. O kana, mao ako.
Hilom Kabayon tanong ka aning santol. Mura imo.
Eh, nganong maglisod-lisod man ka, nga kung magkadayon kita, ha? Tanan na kong kita, ako gihatag nimo. Ikaw mao'y akong pahupton.
Eh, unsa ba sa kuno akong kuptan be? Nada kay trabaho.
Ay, ako diyang pensyon, naaman ko'y kita sa senior citizen.
Kay nga man punso, ako wa, ha? Naaman sa ko'y kita sa senior citizen. Kanang imo, way sigurong nahurot na na sa imong kuan, swertres.
Wa, jud kakasabot siyang. Ay, nay, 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 paminaw. Oh, naa kay income sa imong pensyon o sa senior citizen. O na ako, naaman sab. Ha? Ug ato magkulambuson. O, wa na, dako na na. Malingaw na ta, ana. Bisag kada adlaw pa kamuantos bingguhan.
Dapat oy! Bisag tiguan na ka mag-igat-igat ka malang gihapon. Mura ra bag makahimo pa.
Ha? Try me.
Eh, hilom, hilom, hilom diya, Punso. In English, in English pa ka diya. Pauli taon dito sa inyo, Punsoy!
Pasagdi lang gud ko, day. Eh, pasagdi lang gud ko. Basta katong akong gingon nimo, tininuod yun to. Kay nahigugma ko nimo siyang.
Kay, mida na aram ni ka diha. Ito ulit ay. Sa tao na.
Na, Yapas ka na ay.
Unsay nga?
Pauli na dito sa inyo, Punsoy!
Uli na tatay, dali na. Bida, sa yuwa sa mong laak ay. Wa ang gani kay pamahaw. Dali na.
Eh, siyang, mubalik na ko siyang, ha?
Sos, dali na tayo, ay.
I shall return.
Ay, sos, dali na. Oh. Ah, pakala diya. Kao na.
Eh, stoy, sunod.
Kanala dahon may gamiti kay para di kim tingog.
Sunod ba?
Gamitan ng plato ng dahon.
Paminaw, eh. Sunod ba, timing-timing, sa nang imo pag-apas nako, eh. Kana ba magkahuman ako sa kong tuyo dito?
Ano, sa may tuyo mo dito? Ngutang ka.
Ngutang sa imong kagaral. Usawa ko'y wawart din, eh.
Ita tatay, eh, nabigsiglaang tayo. Lisod, bilig kaglakang. Bidaw niya, lakaw, bigyo ka.
Eh, soy Douglas, ha? Usa pa rin insulto, ha? Kakita kag kumo ka mulupan mo ay pako.
Ay, sos, Ginoo. Kaon na diya taon. Nung baru kaon, away ha. Bida. Ay, sa paglakaw tay. Sige, kaon na diya.
Unsa na?
Gay ago. Bida. Sukan na nato na. Yung badlungon, ikaw pa'y kasaban.
Mao na na diha.
<clears throat> Pero sige lang, sige lang. At least, niuli lang gyapon.
Muuli lagi kay imo magiapas.
Paita eh. Huwag matiguang, bida. Di mabadlungon.
Unsa di trabaho anang tatay ni Mas Una dong?
Guard.
Unsa?
Guard.
Gwardiya?
Gwardiya, gwardiya. Pero, potbol oy.
Oh. Mga football man.
Bawaan man nga, matuog siya inig duty.
Unsay ngan?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ay, nasakpan dahil siya dungan natug.
Tao, agyon masakpi hinuon.
Oh, wa man ka, niya taktakon niya ay. Unsa may gibasihan nilang ebidensya?
Oh, siya mismo.
Ngano man?
Ah, kuan mo dai duty niya panggabi eh, manggod. Unya, unya giduol siya sa iyang manager.
Oh.
Kay di hawa matuog iyang manager kay overtime man.
Unya?
Giduol sa manager, gitagaan siya kape. Mao to nga football siya.
Ah, grabe ha. Sa kape di football.
Giagdam ko siya sa manager nga mga pe. Unya miingon hinuon siya sa iyang manager. Ah, sir, di lang ko sir kay di ko makatog.
Pungot si Tuy anang istorya. Uy.
Katawan na dai dili. Huh? <laughs> Ingon ni manager, adi ay, matuog yun ay ka. Ah, pagkaugma football.
Hala ka, kidort. Kini akong ugangan may pagkagwat sinanggo gyud siya sa batanon pa kuno siya. Unya may pagka chicks boy pagyud. Unya to.
Hello, Siyang. Morning.
Uy, pagkakidot, kasayo gud nimo, Loy.
Morning. Ah, mas mayo ng buntag sa iyo, Siyang, nga makita ko ikaw. Para nindot akong kabuntagon ba?
Ayan. Kasayo sa imong malas.
Ah, Siyang, ayoko na na nga di malas ng imong gikatubang karon kay sultihan di ka, Siyang. Ako may nagdani mong swerte.
Swerte sa imong mata.
Ay.
Maswerte lang ning mobayad at kasi imong utang, Luloy.
<laughs> Pagnihatag ang senyor.
Ay, sa muka ninyo ay. Nagparehas malamog sponsor.
Kaya may punso. Mo ba na siya akong karibal, ha?
Sa?
Siya akong karibal? Siya ba akong karibal?
Paghilom ay, paghilom.
Nanguya ba na ni mo siyang?
Oh, nanguyab, nga naman.
Ha? Di ko karibal, ha? Ingna na siya siyang nga panahon pa siya sa pag-atras. May panahon pa siya pag-atras nga manguya ni mo. Kay kundi na.
Nga naman, nga naman.
Aw. Tigbakay ni, tigbakay.
Ay.
Mura ginig lamok, eh. Mura ginig lamok.
Hilom di ay kahimo pa ka, kaloy. Nga mapandol ka naman ganig luwa.
Huh? Subukan niya. Huwag niya akong subukin. Kay magkasubukan yun.
Hilom di aloy, oy. Bebe, bebe. Kaahak be ninyo ay ani mo mag-standby ani akong tindahan. Balhin mo dito ay. Kay tindahan ni ng salon ay. Ako mo dito ila salon.
Siya nga ikong itukbo na ng tao nga huwag ipitik sa akong kasing-kasing. Kanang tao nga wanay ngipon.
Aba di ay manaway ba siya. Mura rabag kumpleto pa kag ngipon.
Eh, tinuod gamay lang niya akong ngipon siya. Pero makapaag ni, mura na gipa. Mura nga gipa ako kalimango. Try ba? Try.
Ba di ay.
Try natin.
Hambog ba ni Muloy. Maglisod na magani kag usap mamon.
Sama ka sa Na, try na. Try. Suway siya.
Suway baya ni mo no.
Dog din eh. Mau na sponsor, mau na.
Ha?
Ha? Mau na sponsor? Kana siya?
Oh, kana kanang nagkuan.
Hello! Hello, morning!
May samot ang kadimalas nako. Huh? Abot ko doon ning duha, nag-abot ang duha.
<laughs> Ay, kumusta ni Pai? Ha?
Pay, siya ni Pay. Maho ka lang ang plas. Kisaging na mo ni Pay, ha?
Iyo sa kinsa ni siya siyang?
Ang iyang Prince Charming.
Unsay Prince Charming?
Kasabot mo sa Charming, ha?
Wa ko'y bago sa nang mananapa, eh.
Ikaw kita magka, ha?
Ako ang iyang my one and only love.
Ay, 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 ay. Ug magsinumbagay mo no, ayaw din ha. Ato mo layo. Lakaw, dito mo layo.
Usa, magisumbagay ka na.
Ah, hadlokon man ta. Eh,
Ayaw lagi mo din, he.
Dong, Dong, Dong Douglas.
Oh, day nga no, day.
Pagdali, apasa. Apasa sa tatay ni mo punso tas tindahan ng Dinsyang.
Ay, salbi day. Uli na to. Paso nimo. Di niya punto.
Ay, agpasa to kay nakakitag sukmagkay.
Ah, binuang. Ka, tiguang na tong tatay. Sukol mga tao sumbagay to.
Tiguang mo sa iyang kontra. Ingos Lilia.
Papa? Ah, sabi sila sumbagay.
Dito lagi sa tindahan ni Dinsyang lagi.
Ala, ay, do ko yung dalawa. Paso na to.
Eh, sultihan ka do. Ako ang hari kaniadto sa mong class, ha? Sa mong room. Tanan ako mga classmate, kurog ako.
Eh, sus, eh, kung hinambugian na, eh, wa man gani ko bang hambog ka ni adto nga hantod ang mga maestro ang principal, kurog na ko.
Ah, kana mo'y butbut. Butbut ka na mo'y may klarong pag-istorya, butbut na.
But-but ay, ha? Usa-usa man, ha? Sugdan ta ni.
Oh, sugdan so, dahil bebe, une, une!
Ikaw mga una. Sige, une. Aron makaila kag kinsa si Punso. Batang 46.
46. Kanari batang 46, ha?
Naam ka ni batang 45, 46 sa may waha.
Ah, kadaghan maghambog. Une ko, une no kaya.
Oh, sige, ikaw mo una. Une, bebe, ha? Une na yun. Lugaya ba yun? Sige, lihok na yun. Ah, ah.
Sige na, dugayan niyo, ay, dugayan niyo magsubagay. Sige lang.
Basta mao lang to, ha?
Formal na kayo niyo.
Ha? Basta mo na lang ka rin, eh. Paksit man yun, eh ba?
Oh, hindi sa'yo na. Une ko ba, piti niya kagi. Una man, una man.
Unhe, unhe lagi ko. Bida, wa pa'y lalaki nga nakigribal na ko. May daog sa mong kumbate, wa pa'y mahitabo.
Ako na nangalina. Una man, une na ko kaya. Daghan mo
Ah,
Tangayo tay. Ida sige gunhi. Dugan mo. Unsa mo?
Douglas.
Badlong dire.
Douglas Long.
Bida. Unsa ka na ninyo?
Akuan, kining ag ako ba?
Sa imo, ha? Nausa ba na imo? Buli sa tay, buli. Mintan sa pa ako masuko, ha? Pauli!
Recorded by SPLANDER Gaming.
Pastilan, may lang kana, wagi post.
Way po, soy.
Ay, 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 pamawa mo, pamawa mo. Bida. Unsa man tao, imbis inyo badlungon kay puro ni mga tiguang. Inyo nga bibahan. Unsa man mo?
Ay, pasagdahi.
Glass, glass.
Sagdahi lang sila do kay mga audience man na sila. Ah, naabog yun ng mga audience participate.
Tay, alam ba mo suko ko ha? Bida, libag, alibwag yung ron tanan ron. Dali na, buli na.
Sige na, tay. Kay kamo ra gikitan-aw sa mga tao din eh. Dakpon mo ron kay alarming scandal man ang inyong gibuhat. Tana, tay.
Ay, paminaw, swerte ka do, swerte ka. Kay may abot ang ako mga anak. Wa pa gad, ay, pakset ka ba yun?
Tabang mo doa, tabang mo doa.
Hoy! Dali na, tay! Iyab-yab ko rin yung yuta ron. Dali na!
Sorry, sorry.
Pasilang badlungona gid taon, bisag guwang na, ngita pag sukmagay, nagparehas lagi silang duha. Unya,
Ay, ay, <laughs> hinaya na do, maguba ng pultahan na to do.
Upay ron yung maigo ni kumor na ko ron.
Eh, hello mo siya Douglas. Oy, usa ko tayo saan ang pultahan, maguba tao na.
Ay, bida din ba ningo naman ko nimo tay di ka musigig lakaw pero karon bida sa iyo kay kasta nalilag. Bida.
Wa mo kumulaag do. Namisita raman ko.
Bisita ka punta karon bisita ka.
Oh, oh do.
Ayaw na taon pabadlong namo tay. Uy, kay kapoy nakaayo.
Oh.
Nagpabadlong na ko.
Unsa na nimo gihimo di ay? Nagtukang giganahan mi ani tay?
Ah, wa mo na problema.
Sa may problema tay?
Kung gihasulan mo na ako, oh, sige. Mubiya ko gani. Mulayas ko.
Layas.
Wa naman ka mo magmahal na ako. Ah, sige. Karon mabiya ko din eh. Bahala nag-asa ko pa inon. Wa na mo labot na ako. Ako na lang isipon nga ang inyong
Puta!
Inyong kinigitaliknan, abi kay tiguang naman. Ah, sige. Magbuwag-buwag ta. Sugod karon, ayaw na ko ninyong pangita pa. <laughs> Mabuhi na kong ako.
Oh, Tay uslop.
Tay Punso. Abi na mo komedya ra tong iya. Binuang lang pero nilayas magyus tatay di ay uy. Karon mo na among problema ron kay among gipangita. Paadlawon man gud siya ni Bia pero among giatkan dito sa tindahan nilang din siyang wa man siya mopakita sa didto. Nabalakan na gid mig maayo kung unsa na nahitabo niya. Unsaon ni namo? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nati.
Ang kalawasan. Ate Pres!
Okay, ang sendo nato karong adlaw.
Si Inday Nati, Ate Pres.
Nati.
Ah, si Inday Nati. Tungod na gyud iyang amahan ba nga akuan kanang yabagan iyang amahan Ate Pres niya.
Si Nati.
Mantigo pa man sa taon may gugma iyang amahan taon mo na nga musuroy-suroy tao dito sa oh, Sa ilang dito sa pangato siyang man siguro to.
Nanguyab tao, nanguyab.
O nga ilang nang din siyang murag ana man siguro to. O to nga oo, dito sa Rizal din siya dito nya apason din antod nga nag-abot sila atong iyang karibal hapit og supagay gibadlong siya ang anak iadto dito pag To dito, Ate Pres. Ay sus, ningon mi noon pag abot bay. Aw di na mo ganahan ko, malayas ko, balik ko. Malayas ko dinhi, abi ko na niya Douglas og dili tinuod, gitinuod, Ate Pres.
Milayas?
Oh, di ingos natin gitinuod man.
Ilang papa.
Yung layas man, wala ra pag yung muli-uli. Unsa man napasod ba karon nila, Ate Pres?
Ila na sa taon tong gitaguta pa suri-suri tiguang.
Ito para na ako, Ate Pres, kina.
Oh, aron malinaw ba?
Balik ang kondisyon ba?
Tagaan na lang nag kanang.
Ila unsa pa may kuha na oy gamay na lang kay oh, pwede gayon nga maka
Kagawasan, taga kagawasan. Oh.
Uyab down siya.
Malingaw, malingaw, masad na siya.
Kauyab, kauyab na itong 16 anyos.
Dami, Pedro ka, 16 anyos, yun na iya.
Pedro.
Ayaw.
Kaya Pedro, malinaw siya.
Oh, 16 anyos yun na iya.
Oo.
Di sa siya man nanguyab og mga 18, 16 yun na iya. Kay kanang mas ko na,
Ayaw, ayaw.
Grabe.
tamis man kuno ang
Sabaw.
Ah, sag may luwag.
16 anyos. Oh, mao ni gitawag og sweet 16, Ate Pres, no?
Oh, dili na sweet kuan ka ng corn. Dili sweet corn.
Mais na.
Dili sweet corn.
Dili sweet corn 16.
Oh.
So, <laughs> basta ako para nako, Ate Pres, tagaan lang kay gayon na no,
Kana, oh, tinuod na.
Apason gito nila, Ate Pres, pangitaon gito nila.
Ang pangitaon nila, niya pabalik ko niya. Sige tay, kung asa ka ganahan, nga suri-suri ka, sige, tugutan ka na mo, pero ilang follow upon.
Ah, takan lang ka naman. Follow upon lang.
Para dili ba, madisgrasya.
Ay, bam! Ay, ikaw ba, Be? Unsay may basa na to?
Ay, Pedro, ang yan, 16 kay tamis og sabaw ingon siya. Kami mga bayot mugugan ni mga bata nun ingnon mamig manglutas.
<laughs>
Kadiyot sa Panultihon 23 verse 22.
Okay, basahin.
Pamatia ang imong amahan. Kay kun wala pa siya, wala kaunta matawo.
Tinuod. Tinuod na.
Mao na siya. Karon, ang imong ano isumpay ato ni tiwason sumpay ay, dunay lamas.
Yeah.
Ayaw pagtamaya ang imong inahan inig katigulang na niya. Ako lang gitiwas kay mama man.
Okay. Pero lalaki no ni ba, pero kana inahan kinahanglan yun na imong di mo kanon nimong mama oy. Grabe kay.
Ang kaning iyang amahan, Goliath, para nako no. Ah, okay man nga ilahang apas-apason ilang badlungon pero dili lang ising kapagsulti aron dili mahiubos.
Ay, pero nakasingkal na to atos Douglas. Bam, tungod kay nagitapukan sa gud siya sa mga tao gud sila ba katuyang kauban karibal niya.
Pero pananglitan og nakasinok pananglitan og nakasinok gay patong tigulang Goliath kanang paminalo ko wangon man gyud to sa mga tao.
Ah, di ay gipakpakan mo gali.
Oh, pero og magkasinok pag kay sila, okay ra magkasinok magkadiyot aron ma-exercise.
Ah.
Unsa man?
Wala
Pero agagog mga piang ba?
Eh, ba, tauran lang lab siguro, Ate Pres, para murag mag-boxing na lang ba.
Di na nakadaog sa glabro.
<laughs>
Stinang ito.
Usa ka anak nga unag kamatay sa iyang inahan.
Oh, saban. Ngano bang?
Unsa man na?
Ang iyang inahan ba sige niyang singka. No? Eh, inahan man niya akong yun, amahan man to tungkol pero pamaora man kay na may sigahan niya singka niya. Ya pang subuon ta mas ginhawa. Wala may istorya. Nasakit siya namatay sa una.
Ingon
Pero di lang ta maghukom.
Oh, ang anak.
Di na maghukom.
Oh, di lang ta maghukom. Ang ato ba nga kanang na ang kini man kuno ini kabot ato dito sa taas. Ingnon man kuno ta nga kanang unsa man ka kanang gitarist ka, unsa man ka direktor ka, dili mo kuno may pangutana. Ipangutana kuno to sa Pedro kay maagim ta kay siya Minas Gate.
Karon.
Oh, ingnon kuno ay. Ay sa bukaro na ko ning libro na abi mo ngan.
Ge.
Unsa man imo mga binuhatan?
Oh.
Pero di na mo itugan tanan.
Mao na unag yung ipangutana bam no.
Ikaw Pedro.
May bawag na sila binuhatan.
Sabot ka kalagbang.
<laughs> Pero o sa dog dro. Di dili
Dili ko rin tugan tanan.
Sa dili to
Sabot ka kalag Pedro ka.
Ay dito ay.
Naam ko kompleto mo gud ka ng CCTV nito sa Pedro ikaw mo.
Kita kita ra ka oy.
Oh.
Kita ka kita ka sa imong mga binuhatan.
Imo sabi pakita.
Ah.
Apit na imo sabi.
Diba? Dili dili ka ba ako sa dinako
Dili, dili. Fast forward lagi fast forward. Dili pasahon gito tanan, makita kita kasaka.
Ay ko ginagay. Wa ko mga og load your Pedro. Yo. Prayer ba nimo ngahan pag goma ka. Ma na lang to kay kanang nango. Ayaw lang pud sige singka kay kani mga kami mga tiguan madali lagi may mahiubos guliyat.
Adi may nanam gina basta may daran ka dali ka may ubos.
May ubos sa inyo nga basta idadaran.
May ubos bitaw dali ra may ubos ang
Pero katong di sa kabutang nga gipangutana ko, wa man ko mahiubos.
Ngano
man?
Bambinay, to dito nga. Unsay pangutana to siya? Oh, manguwag pa na siya.
<laughs>
Di ba time? Salamat na natin tulumanon.
Kuna ko ang puzzle.